Hi guys! So tignan nyo yung laruan ni Lucky. Nasa sala naman nagkalat. Ayan. Ano, kinalat mo na naman yung laruan mo. Kasi may tagaligpit ka na. Sinong tagaligpit mo? Of course! Ang aking mommy. Ayan. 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 Yung bola niya. Pakainin ko na si Wookie Boy. Kain na ikaw? Ha? Wookie! Kain na ikaw? Baby! Kain na ikaw? Ha? Sige, prepare ko yung food mo. Pero gusto ko kasi sabay tayong mag-eat eh. Sabay na lang tayo eat. Ang gwapo naman ng baby na yan. Ang gwapo-gwapo talaga. So, dito namin nilagay yung mga pagkain ni Lucky. Royal Canin at of course, kanyang vitamins. Tapos, ito naman ang kanyang food bowl. Nasa aking yellow basket if you want. Ano? Gutom ka na? Ha? Gutom na. So, ayan, pinakain ko na si Loki. Dapat sabay kami kumain, pero kaso parang gutom na siya. Kaya pinauna ko na lang ang aking bebe habang ako ay magliligpit ng kanyang mga toys. Ayan. Pasok ko na yung iba sa kwarto para mamaya ay ready na lang siya para magbihis. Ano? Liligpit ko lang yung mga toys mo, ha? Lagay ko lang sa room natin, ha? Mamaya, ikakalat na naman niya to. Ay, sorry. Kakalatin mo na naman yan. Kumain ka muna doon para magbihis ka na. Baby, kain ka muna doon para magbihis ka na. Ayan, konti na lang yung food niya. Ito pala yung kanyang vitamins. It's doggy doggy. Yung vitamins ng beshi ko. Halika na, baby! My Mimi!